Para ano ton, Pang? Para ano?
Ha?
Para ano?
Imo 100.
Ano, anhon ko man ton? Anhon ko man ton?
100 imo.
Anhon ko man ton, Pang? Anhon ko man sobra?
Sigarilyo, isa kaha ako, ah.
Isa kaha? 1,000 man ton, Pang, di man ton madawat nganhi.
Oh, 1,000 man ton ni.
Diri ton madawat nganhi. Diri madawat nganhi.
Ha?
Diri ton madawat nganhi.
Pilipino ani?
Oo.
Sino siring?
Tindero. May-ada ka kuan, dollar?
Kay dinhi ko iyo, kuan ni. Sukli ini.
Pira na kabulan, Pang? <laughs> Ay, 1,000. Kumadto ka na sa tindahan. Kumadto ka na sa tindahan. Ano man daw, gindawat ton waray?
Ira in Canada.
$5, kulang ton, Pang. Kulang.
Hain?
Iton, $5. Kulang ton. Kay $20, Pang, it kailangan. Kumadto ka sa tindahan? Kumadto ka na ba sa tindahan? Ano man siring sa tindero?
Ano man tindahan da?
Ano man siring sa tindero, Pang?
Ah, basta kuan, bayluan la ini.
Sino man naghatag sa nga $5, Pang?
Wala maghatag sa Alex nako. Bisan piso, wala.
Kay harayo si Tito Alex.
Hain man si Alex karon?
At sa Pilipinas. Ito nga $5, Pang. Sino man naghatag siton?
Ini?
Oo.
$5 na ito. Ay, 5 Canada dollars.
Oo.
Ami.
Sino naghatag siton, Pang? Sino nagbigay sa'yo?
Naghatag sa ako ini si kuan, itong dinhi. Itong babae, itong babae.
Ano ngaran? Ano ngaran?
Ambot sino ngaran ato.
<laughs> Tama, nakalimutan ka ni Papang.
Ato bang kauban dinhi?
Sino man ato, Pang? Ano itsura?
Ha?
Ano itsura?
Nalimot na ako.
Ano yung itsura, Pang? Ano yung itsura?
Nalimot na ako.
Nalimot kayo? <laughs> Ano itsura, Pang?
Si kuan. Bot sino ato?
Ano man, Pang, marigo ka di, Pang? Pang.
Ha?
Marigo ka di?
Badang karigo gahapon.
Diri ka gani marigo adi. Pang. Diri ka di marigo.
Ano man, pat ka?
Waray, di iton dawaton kay 1,000 iton pesos. Diri sila nadawat sin pesos. Diri sila nadawat sin pesos.
Di ka mapalit?
Diri nga iton dawaton.
Ha?
Diri iton dawaton.
Di ni pwede?
Adi, diri ni pwede. An 1,000. Pwede ni kulang. Kulang. Kasi $20 dapat, $5 la ton.
Ah, wa man ni damage no.
Waray lagi damage. Kulang, kulang.
Sa una.
Kulang.
Kulang? Sa mga kulang ni?
Kulang sin $15.
Ini, pwede ini.
Kulang, kulang ani, $15.
Saan sa pagkulang, ana?
Kay singko la ton, kulang sin 15.
Tama lang itong $5.
Mahal nga dito sigarilyo.
5 Canadian money.
Mahal it sigarilyo, Pang.
Ano?
Yan, magkuha ako sigarilyo niyan. Magkuha ako. Magkuha ako.
Sus, wala lighter. Ah, diri ka akong lighter.
<laughs>
Kadang ta.